Yun pala ang ginagawa niya tuwing gumigising siya sa umaga. Inuuna muna niya yung pusa, yung mga dumi ng pusa, uh, nililinis niya muna habang tulog pa yung alaga niya. Uh, welcome natin si Ate Shell dahil tatanungin natin siya paano niya inalagaan yung ano, yung alaga niyang pusa. Dalawa yung alaga niyang pusa. Tapos ano ba ang ang ugali na mayroon ng pusa? Hello Ate Shell.
Hello!
Um, at saka mayroon ka bang alagang bata, Ate Shell?
Mayroon ngayon isa, three years old.
Ito si Ate Shell, uh, bali pangatlong employer na niya ito, ang may alaga siyang dalawang pusa. Marami siyang experience dahil sa pangalawa niyang amo, tatlo yung alaga niyang lalaki. Ngayon naman, may alaga siyang isang batang lalaki at may dalawa siyang pusa na alaga. Uh, Ate Shell, ano yung ginagawa mo tuwing gumigising ka sa umaga? Ano yung inuuna mo, pusa or yung pag-prepare ng ano ng alaga mo?
Yung ano kasi, yung pagising ko kasi, pag may poop na yung, may toilet kasi yan sarili yung pusa sa sala. So pag may poop yun, kailangan ko talaga unahin yun na i-flush. Pero yung alaga, yung food kasi ng alaga ko, ano, um, okay lang yun na medyo late konti. Pero yung kailangan, may amoy kasi yung ano, <laughs> yung poop ng pusa, so unahin mo talaga yun.
Oo.
Ayaw kasi na amo ko na yung lumabas ng sala na nangangamoy. So, unahin ko yun.
Oo.
Tapos, lagyan ko ng pagkain yung kainan nila kung wala na.
Oo.
Tapos, lagyan ko ng tubig.
Oo. Kasi ayaw ng amo niya na maamoy yung dumi ng pusa. Tapos kailangan yun uh, linisin muna, tapos palitan ng ano ng litter dyan sa may uh, toilet niya.
Toilet nila.
Kaya bago mag uh, bago gumising yung alaga niya, malinis na. Wala na siyang uh, obligasyon doon sa pusa na yon.
Yung, yun lang kasi yung pusa, ang maganda sa pusa pag may alaga kang pusa. Madali lang siyang alagaan, hindi hindi mo na kailangang ilabas ng bahay. Sa bahay, pakainin mo lang siya. Actually, kahit naliligo, once a year, twice a year lang yan naliligo yung pusa sa bahay.
Okay pa, okay yung pusa guys na alagaan. Baka sabihin nyo na na ayoko dahil may dalawang siyang pusa, ayoko may pusa yung amo ko. Uh, pero sa totoo lang guys, madali lang ialagaan yung pusa dito sa Hong Kong. Dahil mayroon, mayroon silang sariling toilet at saka ano naman sila, uh, disiplinado naman ang mga mga pusa dito, di ba?
Oo, kasi maliit lang yung space ng mga amo dito. Tinitrain talaga nila yung pusa na pag nagbawas, may toilet na sarili. Tsaka, ang ano lang sa pusa, ang disadvantage lang pag may pusa, yung balahibo. So, kung Helper ka na akong nagbabalak kang pumunta dito na may alaga kang pusa, i-make sure mo na hindi ka allergy sa balahibo. Kasi as in yung balahibo talaga ang dami.
O, yun lang guys. Oh, yun ang ano, ang i-sure nyo na na hindi kayo allergic sa mga balahibo ng ng hayop, halimbawa aso or pusa. Kasi ang aso naman kasi pag umaga, halimbawa uh, gusto ng aso na lumabas, tatawag yan eh, tumatawag yung aso. Hindi na tumatahol siya na malakas, pero tumatawag siya. Ah! Ah! Gumaganon siya.
May signs.
Maano yan, may sign siya. Uh, ibig sabihin, gising na siya, lalabas na siya. Pero paglabas ng aso, Uh, matutulog lang din yan, mahihiga lang din yan dyan sa gilid. Hindi naman yan natatakbo-takbo kung ano ang aso pag may nakitang tao. Pero tatawag yan sa umaga.
Kailangan talaga ilabas yan.
O pala ibuksan mo lang yung, yung cage niya. Buksan mo yung cage niya, tapos lalabas lang yan, hihiga lang yan sa gilid.
Pero ang pusa, hindi mo na kailangan ilabas. Nasa loob lang yan ng bahay, paikot-ikot. Hindi mo na kailangan bantayan, hindi mo na kailangan as in na i-care talaga.
Oh.
Basta bigyan mo lang ng pagkain yan, tsaka tubig.
Oh. O yan ang advantage sa pusa. Sa loob lang siya ng bahay, hindi yan dinadala sa labas.
Mm-mm.
Uh, kasi ang aso kasi kailangan palabasin ng bahay tapos pataihin dun sa labas eh. Dahil uh, hindi yan tatai ang aso sa bahay. Kahit isang araw na, na nasa loob ng bahay ang aso, hindi tatai yan, hindi iihi yan. Gusto nila sa labas.
Kailangan ilabas.
O, o sige, uh, ano ang ano ano oras ka ba natutulog dito sa ano sa amo mo na may alaga kang pusa?
Sige. Actually, yung pusa, never mind yan sa work eh. Kasi, pakainin mo nga lang yan, tsaka ano, yung ano mo talaga, priority mo talaga is bata. Kasi yung pusa, parang ano lang yan eh. Kung sa pagkain, side dish lang yan. <laughs> Na hindi mo kailangan asikasuhin.
Kaya, oo. O kaya guys, uh, okay naman dahil alam nyo na ngayon na pag mayroon kayong alagang pusa, walang problema.
Mm.
Wala, huwag kayong matakot na pag may alaga. Mas okay pa nga pag may alaga kang pusa eh. Dahil uh, parang hindi din mabigat ang work, diba, pag may alaga kang pusa.
Pero may friend ako na, dum- may kasabayan ako sa agency na dumating dito may mga alaga din siyang pusa. Alam mo, one week pa lang siya. Nag-ano na siya, nag tinerminate niya yung sarili niya, nag-break contract siya.
Mm, nag-break on siya.
Kasi hindi niya daw kaya yung balahibo ng pusa.
Ah, i-vacuum nyo guys, vacuum nyo pag ano, pag uh, ano, allowed naman eh, i-vacuum yung ano ng pusa eh.
Sabi ko, oh, yung balahibo.
Allowed yung mga amo niyan pag uh, i-vacuum. Kaya gusto talaga i-vacuum yan. Gusto nila yan i-vacuum. Yan lang muna ang i-share namin sa inyo. Uh, thank you for watching. Thank you Ate Shell, Ate Shell for uh, sharing your your experience.
You're welcome.
Bye-bye. See you next video. Bye.